Hello mga Katinders! Gabi na ako nakapag-vlog at naging busy ako dito sa bahay. Dito ako sa loob. Yan yung background ko, yung mga alagang rabbits ko. Dito si Cloud kasi may sakit siya. So kaya double time ako sa pag-aalaga sa kanya. Kumusta kayo? Namiss niyo ba si Mommy Tind's? Hindi ako nakapag-vlog kanina umaga kasi alam mo yung paggising ko kanina, sobrang sakit ng puson ko. <laughs> Dumating yung aking monthly period kaya sa sobrang sakit sa may paa, sa may likod, kaya hindi ako nakapagbukas, no? <laughs> Nag-rest na lang ako. So, dami kong ginawa today. Uh, aside sa nag-alaga ako ng mga rabbits ko ay natulog ako ng two hours. Nagluto ako. Naglaba ako. <laughs> Ito ba yung nag-rest day na hindi pa rin rest day? <laughs> Ayan. So, ngayon, uh, after namin mag-dinner ay gugora kami sa pamilihan. Si-share ko sa inyo itong aking na-discover. Matagal, actually matagal na tong grocery store na to, pero yung budget ko lang ngayon ay one K lang. Konti lang naman yung kulang ko. So, ito yung grocery store na pwede tayo mamili na patingi-tingi. So, um, si-share ko sa inyo, baka bukas ko na ma-upload kasi malamang gabi na kami makakauwi, no? Okay? So, yan lang yung aking chika ngayon. Nangumusta lang si Mommy Tind's. Ayan, yung aming makalat na bahay at yung aking mga makukulit na rabbit. At meron din akong vlog sa inyo regarding sa mga rabbits ko na makukulit.